Sa Zhongshan North Road Section 3, marami ditong mga tindahang Pinoy. Pag kumanan ka sa Tehui Street tapos kumanan ka sa Lane 1 Nong'an Street, matatagpuan mo ang napakasarap na kainan. Wow Litson Manok and Inasal Taipei Branch. Marami silang authentic na lutong Pinoy, pati chicken inasal meron din sila. Matitikman mo talaga ang panlasang Bacolod. May halo-halo in 3 flavors, tapos lahat ng mga mapipilian dito may kasamang unli rice. Sigurado mabubusog ka. Ang ube langka halo-halo nila, may ice cream, may ube, may evap milk, may langka. Yung 1/4 lechon manok meal nila, may kasamang unli rice at may kasama pang atsara. Ang pork inasal barbecue meal, crispy yung balat ng pork, may unli rice at atsara din. Kung naghahanap kayo ng kainang Pinoy na authentic, masarap, malasa, sulit, nakakabusog, sa kainan na malinis at ipagmamalaki mo pa sa mga foreigners, marami dito mapipilian. Sisig, bangus, liempo, mararanasan mo pa yung kamay kainan. Kaya tara na, dalaw na tayo. Dito siya sa number 51 Lane 1 Nong'an Street. Meron din silang branches sa Chongli, sa tabi lang ng Chongli Station sa Zhonghe Road. At sa Taichung din, sa may Lane 14 Minquan Road, malapit sa Taichung Station. Kaya tara na, kain na tayo sa Wow Litson Manok and Inasal.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHOTV.